Oh, may ayama. May huli niya, no?
Malaki yung kunin, no? May huli tatay, ayama.
Ayama?
Sabi huli.
Ayama na, ah. Ayun, ayama, laki.
Si tatay. Saan kayo nakadali? Yan. Yan lang ako ng kunin.
Laki. Sarap niyan.
Ngayong hapon nga, iniyaya ko ni tatay mangilaw dun sa kabilang ibayo kina Kuya Iman. Maganda daw kasi mangilaw ngayon kasi nga lampas na ang bilog ng buwan. Eh sabi ko nga kay tatay, saktong-sakto yung nabili kong flashlight, masusubukan kung matagal malubat. Kaya kaagad na kaming pumunta dito sa kabilang ibayo para naman hindi kami mahuli sa pangingilaw. Kaya sa tingin ko madami kaming mahuli sa araw nito. Kasama nga pala namin si Kuya Alan. Gusto daw din niya mangilaw para naman maka-experience ulit siya ng pangingilaw kasi matagal-tagal na rin kami nakakapangilaw eh. Kasama ko rin si Totoy David, taga-video namin, at si tatay kasama namin. Malapit na nga pala kami sa pupuntahan namin, dumaan na kami sa original na tulay namin. Napakaganda ng tulay namin dito sa Pola. Original talaga. Kaya naman pagdating namin dito ay kagaran na kaming lumakad kasi nga medyo huli na kami, marami nangingilaw. Pag mangingilaw nga pala po kayo ay kailangan nyo ng shoe. Yung shoe na yan ay ginagamit para panghuli dun sa hipon. Shoe ang tawag sa amin yan, sa inyo kaya anong tawag? Kailangan nyo rin lagayan ng hipon, yung mini shoe po, yung lambat na may pabilog din. Yun ang ginagamit para lagayan ng hipon para hindi siya agarang mamatay. Kailangan nyo rin ng flashlight, yung may tali na nilalagay sa ulo para naman yung gagamitin yung ilaw para panghuli dun sa hipon, para makita yung mata ng hipon. Sa part na nga nito ay napagdiskitahan ko yung isdang dangat sapagkat wala pa ako nakikitang hipon. Kala ko nga ay hindi na ako marunong mangilaw, kaya dito napagdiskitahan ko tuloy yung isdang dangat. Habang naglalakad nga ni ako din eh, kagad ako nakakita ng malaking hipon. Kala ko nga hindi na makakita ng hipon eh, pero dito siniswerte na ako. Nakita ko ng malaking hipon. Kaya naman kagad ko itong hinuli, ginamitan ko na ng shoe para naman mahuli ko na yung hipon.
Oh.
Sa unang tingin nga, kala mo sugpo kasi malaki na, yung pala ito tigrihan lamang. Tigrihan nga pala ang tawag niya sa amin, sa inyo kaya anong tawag?
Swahe?
Oh.
Ang laki.
Oh.
Lagi. Ano yung boxing taklob?
Mga 10 garni.
Pwede na yan.
Takas pa.
Ay, siya.
Nalaglag pa yung cellphone.
Oo. Yeah. Pagkitin. Ay, Lord.
Wala tuloy. Tigkos. Hindi mo ho. Ano? Oh. Siya.
Hindi. Kini yung palikpik lamang.
Yung tigre.
Ay, mabidyo natin ikaw eh.
Wala pa ng huli sa tatay.
Di punggol. Isong bilang.
Pakawalan natin. Sayang.
Nakain.
Wala kagad.
Nakain. Berkotos. Isda. <laughs> Isda.
Gold.
Biscol. <laughs>
<laughs>
Ah, pwede yan ha?
Yes, pare.
Ha?
Lagay ko rin.
Nakahuli.
Lagay dyan.
Nahuli nga ni Kuya Archie, ganyan kaliliit. Hindi nga.
Sibo pa naman ito.
<laughs> Hawaki. Ay, dutan mo. Bisi, pumiluwag siya. Mapiluwag yung malaki.
Sarap yata yun.
<laughs> Liliit.
Ano
Liit.
Liit pala kaya ano. Nawawala.
Kita naman. Ikaw pa kung ano ko sa pumbilwag nun. Pati pang kabila. Trip mo.
Ang lalaki sa bilang.
Huni?
Apat. Ang hirap pag walang lagayan eh. Ay, siya eh.
Hirap nga. Ay, siyang bilang.
Wala. Ay, nabasa na ako. Tatay.
Huli.
Yes, buto.
Ano isda yan?
Hindi lang.
Nahuli mo? Meron eh. Ay, wala pa nang buksan. Buksan mo na.
Gatay Gatay tatay.
Siya. Ha? Hipon? Tingnan.
Yeah. Ilaw nga eh.
Oh, ba't may dilawan?
Hindi na wala yung ilong.
Ha?
Kala ko eh, wala, nakawala yung isa. Dalawa pala.
Ikaw. Hindi ko mahuli ni Kuya Che.
Dalawa yan.
Ano isa? Siya! Ay, nakapilwag! May ano pa ito ang kabila? Ano yung sipit? Yung ano yung sipit eh? Sipit eh.
Tatay kaya.
Uy, namili, biskot.
Nakakalaki.
Si yun.
Ipon.
Pakita yung laman.
Dami na ba naman? 1/4 na.
Oh, lalaki ano.
Laki ng isang huli ko, no?
Ay. Yun oh. <laughs> Ang ganda ng sisid. <laughs> Kita sa video eh.
Takas pa eh.
Ang sakit sa video. Ba't dala-dala mo yung wallet mo?
Ano lang.
Ngalay.
30 piraso na yung huli ko.
Hindi. <laughs> Tugi pa eh. Meron?
Ha?
Kala ko nakatakas.
Ang dami, lagyan niya na din eh.
Dami yung tupi ah, isang ayama oh.
Oo, may ayama. May huli niya, no?
Malaki yung huli, no? May huli tatay ayama.
Ayama? Ayama na ah. Ayun, ayama laki.
Saan kayo nakadali? Yan.
Laki. Sarap niyan. <laughs>
Wala ka ba?
Okay, porma. O, pagkalamig.
Okay yung camera.
Ay, sabit. Ay, sira.
Diba?
Ang laki na alig. Ang sarap na aligin yan. Ang dapat niya nakajim po kayo niyan?
Yung naman yung tubig niya.
Natapakan niya yung tatay? Hindi, ano, dinakot niya. Ang laki. Ala, sila ay sipit.
Sipit, sipit. Ay, siya. Nasa bilang man din.
Aba, hindi kayo nagtinik yan. Asa natin ang sipit na.
Sino?
Ah, sira Hindi niyo nasa na po yan.
Mamamatay yung sumbilang.
Tinik.
Hindi ho.
Siya kayo.
Bakit malalay? Ala, ay sira. Ala. Ay, patay.
Hindi nga pwede, nakot ko na.
Hindi ko nag-RJ.
May mga malalay yan.
Ay, tibo oh. Habang-haba oh.
Oh. Ala. Asan ang tibo?
Ayun.
Pagkahuli nga ni tatay ng alimango ay biglang lumakas na yung hangin kaya naman kami umuwi na. Hindi na kasi maaaring mangilaw kapag malakas na yung hangin. Mahirap na kasi makita yung mata ng hipon pag malakas na ang alon. Kaya naman hanggang dito na lang ating video. Salamat sa panonood.